Hindi pinalagpas ng ating mga kababayan ang pagdaraos ng unang misa para sa siyam na araw na simbang gabi sa bansang France at Qatar. Atin itong silipin sa ulat ni Dick Villanueva.
Dinagsa ng mga deboto ang unang araw ng simbang gabi sa Paris, France at sa Doha, Qatar. Walang sinayang na oras ang ating mga kababayan sa Paris sa pagsisimula ng kanilang siyam na araw na pamamanata para raw matupad ang kanilang mga kahilingan sa darating na Pasko at Bagong Taon. Maaga pa lang ay dagsa ng mga deboto sa Saint Bernadette Church sa sixteenth District ng Paris. Nasa tatlong daan ang dumalo, kaya naman ang ilan sa kanila ay nakatayo na lang sa magkabilang gilid ng simbahan hanggang sa entrance. Ang banal na misa ay pinangunahan ni Father Leo Balaguer ng Philippine Catholic Mission in France at ng mga opisyalis ng Embahada ng Pilipinas sa Paris na tumayong bilang sponsor.
Gaya ng uh, nabanggit kanina sa misa, itong simbang gabi is uh, uniquely Filipino, no? And uh, it's a preparation within uh, the ongoing preparations that we're doing sa Advent. At uh, uh, it's it's hard, quite heartening to realize that uh, we're celebrating it here in Paris, in France, joining our other kababayans in other countries, uh, in other parts of the world, and sustaining this tradition.
Sinasabayan naman ng El Shaddai Choir ng awiting simbang gabi. Sa homily ni Father Balaguer, ipinaliwanag niya na ang Misa de Gallo ay nagmula sa mga magsasaka na gumagamit ng tandang o gallo sa salitang Espanyol bilang tagagising sa madaling araw. Dumaraan muna sila sa maliit na kapilya para magdasal bago magtungo sa kanilang mga sakahan.
Noong unang panahon ay wala pang cellphones, wala pang alarm clock. Paano sila gigising na maaga? Ito yung ginagawa ng mga farmers po noong unang panahon. Kukuha po sila ng tandang. Yung manok, na ang tawag sa Spanish ay gallo. At ito ilalagay nila sa silong ng bahay. At siya ay titilaok. Kapag tumilaok na yung tandang, magigising na po yung mga farmers at pupunta na po sila sa bukid. Subalit, bago sila pumunta sa bukid, dadaan po muna sila sa isang kapilya. At sa kapilyang iyon, doon sila ay magdarasal.
Bago matapos ang misa, nagbigay ng maikling mensahe si Ambassador Johnniver Mahilum West sa mga O F W at ibinida niya ang mga tourist attractions sa Pilipinas. Hinimok din niya ang mga Pinoy na magparehistro sa overseas absentee voting para sa twenty twenty-five midterm elections. Pagkatapos ng misa ay masayang binati ng mga O F W ang kanilang mga pamilya at kaibigan sa Pilipinas.
Um, wish ko lang na sana good health sa lahat ng family ko sa Pilipinas. Merry Christmas to all. I love you all.
Wish ko po peace and happiness for all the world.
Merry Christmas! Hey!
Merry Christmas po!
Merry Christmas, Esguerra Family, euh, gros bisous, je vous aime fort.
Maging ang mga O F W sa Doha, Qatar, hindi rin pinalipas ang unang araw ng simbang gabi na ginanap sa Our Lady of the Holy Rosary Parish Church.
Umabot sa dalawang libo ang deboto sa loob ng simbahan at apat na libo sa labas. Bago simulan ang banal na misa, nag-alay muna ng Christmas Carol ang The Lord's Choir. Ang Sacred Heart of Jesus Choir naman ang kumanta sa mismong misa. Naroon din ang mga kawani ng Philippine Embassy in Qatar sa pangunguna naman ni Ambassador Lilibet V. Puno. Saan man sulok ng mundo, dala pa rin ng mga O F W ang Pilipino tradisyon na ipagdiwang ang pinakamahabang Christmas celebration, simbang gabi at pagsalubong sa bagong taon. Mula rito sa Paris, France, Dick Villanueva ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon para sa bayan.